U H C na at lahat ng Filipino ay otomatikong miyembro ng PhilHealth. Kaya dapat may PhilHealth number ka na. Sa U H C, lahat ng Filipino ay ginagarantiyahan din na agarang makakapag-avail ng benepisyong PhilHealth. Narito ang mga paraan para makapag-claim ng benepisyo sa PhilHealth. Para sa mga confinement dito sa bansa, una, ipakita lamang ang iyong Member Data Record o M D R kasama ng iyong valid I D sa billing section o PhilHealth section ng pagamutan. Kung mayroong PhilHealth portal ang ospital, maaari ipacheck ang iyong record sa pamamagitan nito. Tandaan, hindi hadlang ang kawalan ng PhilHealth I D sa paggamit ng benepisyo. Ngunit, kailangan magpakita ng anumang valid I D para matiyak ang pagkakakilanlan ng miyembro. Ikalawa, pumirma sa PhilHealth Claim Forms. Tandaan, maging maingat sa pagpirma sa claim forms. Lumagda lamang sa Claim Form two kung tugma ang final diagnosis na nakasaad sa Statement of Account o S O A o Billing Statement at sa Claim Form two. Part three. Certificate of Consumption of Benefits and Consent to Access Patient Record. Huwag na huwag pipirma sa blankong claim forms para di magamit ang iyong membership sa posibleng health insurance fraud. Ikatlo, makipag-ugnayan sa Malasakit Center o sa PhilHealth Cares o P-Cares na matatagpuan sa loob ng ospital kung may katanungan sa benepisyong PhilHealth o hospital bills. May coverage na apatnapu't limang araw ng pagpapahospital sa isang taon ang isang miyembro at hiwalay ng apatnapu't limang araw naman na paghahatian ng lahat ng kanyang qualified dependents. Para naman sa confinement sa ibang bansa, isumite ang mga sumusunod sa alinmang PhilHealth office sa Pilipinas sa loob ng one hundred eighty days pagkalabas ng ospital. Maaaring ipa-courier o ipadala sa mga kamag-anak ang mga dokumento para maisumite ang mga ito sa PhilHealth. Ang bawat miyembro ay may benepisyong inpatient, outpatient, Z benefits, other special benefits, at ang mas pinalawak na primary care benefits na tinatawag na konsultasyong sulit at tama o PhilHealth Konsulta. Para sa kumpletong impormasyon tungkol sa inyong mga benepisyo, bisitahin ang w w w dot philhealth dot gov dot p h. Kung may nais iparating tungkol sa anumang paglabag sa polisiya ng PhilHealth, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa pinakamalapit na PhilHealth office.